Narinig nyo naman po yung mga bata kanina. Kailangan nila damit, school supply, pagkain.
Paagas oh. Tapos biglang, mama, tapos biglang, mama, mama, mama.
Karamihan ng vlogger ng Aurora nandito. Nagko-cover sila ng ano, ng moto show. Pero tayo, pupunta sa Kadayakan. Titingnan natin kung anong pwede nating maitulong at kung ano yung, alam mo yun, uh, pangunahing pangangailangan ng mga nasunugan. So, tara. So, dito nga raw. Tingnan natin. Ayun. Alam mo mga bro, kumusta?
Pepo.
Ha?
Pepo.
Okay lang kayo? Ito yung nasunog kagabi?
Opo.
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 Po kami tumira sa barangay po.
Opo, doon po kami natulog.
Oh, so bahay nyo to?
Opo.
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 Tapos, ayan po yung bahay namin.
Bahay namin po yan. Oh.
Yung may kaya.
Eh, buti may tsinelas na kayo. Hindi nyo naiwan.
Hindi po.
Hindi po.
Mga damit, meron kayo?
Naiwan ko nga po yung
Na, wala na po natin ang damit. Kaya isa lang po.
yung nito, yung, yung, yung may gayaman po doon, oh.
Ang Big bike.
Ano damit nyo? Buti may damit kayo.
Binig, binigay po yun dun, oh.
Ayun po kami.
May po nagbibigay na damit po.
Opo. Angas na big boy ka no? Kaya
Balik pa sa
Nag-aaral kayo?
Opo.
ito.
Opo.
Eh, paano yan? Paano school supply nyo? Wala rin.
Nag, nagtatrabaho po si Papa sa Baguio.
Hindi, ibig sabihin, di wala kayong gamit pang school.
Oh, oh.
Paano yan?
Ma may gamit po kami.
Hindi nasunog.
Hindi po. Yung bag ko po ay nasunog po.
May tak...
Kaya may bag po ko doon bago.
Wala na pong ano. Wala na pong natirang damit po.
Angas ng bag ko.
Kahit isa lang.
Angas ng big bike ka no? Tulilo po si Gerald. Takaw po.
Asan ba kayo na nasusunog?
Andun po kami sa bahay. Biglang sumunog na po ako. Nung wala pong su... Nung nag-ano po si ate dyan. Natamaan po ako rito.
Tapos tumakbo na kayo.
Opo.
Opo.
Papalabas po. Palabas po.
Kawawa naman.
Ano naman yan?
Ano kailangan nyo?
Di ba dahan-dahan?
I mean, kung may magbibigay, anong anong gusto nyo?
Damit po.
Kayo ah.
Mga tinapay.
Ano ba kailangan nyo?
Tinapay.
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 Pagkain, damit, tapos, gagamit pang
Opo.
Kape.
eskwela,
Kape.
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 Tapos ulam.
May sapatos pa kayo natira?
Opo. Opo.
Opo.
May takbo nyo?
Opo.
O opo. Wala po kaming kain.
Oo. Ha?
<laughs> Kain. Ga.
Ilan kayo magkakapatid dyan?
Tatlo po. Tatlo po.
Ah, si tatlo po.
Tatlo kayo.
Opo. Opo.
Opo.
Bahay nyo lahat yan.
Opo.
Opo. Opo.
Ah, yung kila,
Magkakatikit po kami. Magkakatikit po kami.
yung kila tita, kila tita Ria po, yung sa amin, kila Lula, kila tita Jure.
Ah, kamag-anak.
Opo.
Angas nito, no?
Pagkakadikit po kami, kasi, kasi
Hmm.
Kaya, kaya po, yung bahay po namin, hindi po nasunog.
nasira. Na, nasunog po yan.
Puro uling po, puro uling
Asa ba nyo? Asa ba nyo?
Ang dami po, ang babaw po.
po yan, no?
Kaya po, sayang po yung bigas eh.
Opo. Tayong bigas.
Angas na ito.
Kaya nga, bago. Paangas, oh. Tapos biglang, mama!
Bawal maingay. Hinuhuli.
Pang, pwede pang racing to. Di ba, Uncle? Kaya nga.
Ah, uh, pwede. Depende.
Ma'am.
Pwedeng pang race.
Mala, mananalo ka dyan. Pag nabunggo ka dyan, sige, delikado ka dyan. Libig ka niyan. Delikado. Delikado naman, di ba? Gaganon ka pa, ah.
Sira na po yung makupong dyan, wala na.
Buti wala naman nasaktan, ano?
Opo.
Wala namang nasugat.
Nasunog po ito, sa paa na ito.
Ha?
Nasunog po sa paa.
Bakit?
Ako po na.
Ito pa ako po, hindi po ako nasunog.
Natamaan. Ako po dito, oh. Ako po dito, oh. Pwede pang racing to.
Dito na po masunog yung ano.
Pag may papogi, ah, pwede pang, pwede pang racing to. Ito, nakahulo po yung isang lalaki.
Yan din po kayo? Sila? Ikaw po? Yan din?
Lipad dalawa.
Nakita ko lang po yung vlog ng pinsan.
Kaya, tapos dito yung ano, tignan mo yung buto. May bukon! May bukon. Ay, si Kristo. Stop! Stop! Ha? Tapos tayo. Pumasok na may gayabas.
May kasabihan nga mga bro na manakawan ka na, huwag ka lang masunugan.
Pasok tayo. Naghanap po kami ng bako.
Pang-uling na to.
Andun po sila sa barangay hall. Tumira sila.
Doon pa sila nakatira lahat.
Oo, andun sila, andun na sila lahat doon.
Oo. Ayun oh. Mga damit. So, narinig niyo naman po yung mga bata kanina. Kailangan nila damit, school supply, pagkain. So, hindi natin alam kung anong pwede natin maitulong. Tignan ko sa bahay. Tignan ko yung mga pwede nating ah, may abot. Bukas siguro, ano? Balik tayo bukas.
May nasunog po na aso dito.
Ha?
Nasunog po na aso. Tuta.
Nasaan na?
Wala na, nasunog na. Pag ayan.
Abuti hindi nadamay dito sa kabila, ano?
Hindi po. Ito lang po, oh. Tapos dun, oh.
May tumulong po na ang, ah, ano po?
Nung kagabi ito, Jed. Kagabi ito.
Firefighter, meron, may pumunta.
Opo.
Mabagal ba o mabilis?
Mabilis po. Mabilis po.
Bilis po.
Pag hinihila nga po kami ng, kami ng ni Mama hanggang sa mapilay kami.
Ganon?
Opo. Tapos, tapos, sinasampal.
Hanggang sa mapilay kami. Ito ng bahay, kanina naman.
Oy, kawawa naman.
Pati din po dyan, oh, nadamay po sila Tita Marpe.
Mamlin na. Ah, pag ganun po ako tumakbo, oh. May gayaman po dito na dumating, sinunog po ni ate, nasunog tong bahay na to.
Nakulong po si ate, di ba?
Oo. Opo. Oo. Oo.
Nakulong po si Ate Michelle, kaya po
Asan yung ibang kasama nyo?
Ando po sa barangay hall.
doon po, doon na po kami tumitira, kakain.
Andito po si Ate Michelle, pinakawalan siya.
Tapos po, ano, tapos ano, magkakapera, may pera pa dito na iwan eh.
Magkakape!
Oh?
one hundred pa naman, sana all.
Sana all, bebenta lang, mga barya lang yun.
Kaya nga eh. Dito ako, dito ko natapakan yung,
Paano yan ngayon? Anong, anong balak nyo ngayon? Wala nang bahay.
dito ko natapakan yung pako eh.
Opo, doon na po kami sa, ano, may magwakay ka dyan, eh.
Ang sakit tayo. Dito oh, nasunog. Doon, yung bahay po namin na yun, doon po yung may gayaman. Ang laki po, sinunog po natin, Michelle.
Hello po. <laughs> Say hi.
Sa Facebook po yan?
Yes.
Ano, ano po pangalan?
Secret. Secret.
Ano po yan dito niyo po?
Hindi, hindi ako vlogger. Kunwari lang. Kumusta kayo?
Okay. Ba, may cellphone bago.
Ha?
Ano po yan andito sa inyo?
Mag-iPhone cellphone yan.
Camera.
Kami ah. C C T V yan. Ano?
<laughs> Camera yan.
Gagi.
Ala, camera oh!
Siyempre, pang ano yan, pang wishing yan. Kaya, ah!
Bakit naman?
Natatakot sa iyo. Ah!
Oh, yun yun yun?
Ah!
Oh. Shoutout nyo yung teacher nyo.
Ang liit ng ano.
Ay, shoutout mo yung teacher mo. Ano pa ang teacher mo?
Si Ma'am, si Ma'am Chiwi po.
Ako mancharon.
Oh, shoutout nyo. Sige, bilis. Come on na. Sabi mo shoutout kay ma'am.
Ay, hindi ka nakander, bagtet. Ala.
Bakit gripper?
Bagtet, bad yun, ha?
Ako grade. <laughs> Bagtet.
Bagtet, ano? Oh, shoutout mo yung classmate mo.
Grade two na ako. Ako grade two na ako.
Grade two ka na.
Ako gripper.
Hmm.
Ako grade two.
Mag-aral kayo mabuti.
Opo.
Opo. Pati po ako.
Ka-allergy na po ako.
Eh, ikaw, anong gusto mo paglaki mo?
Ako po.
Ka-allergy na po ako eh.
Sundalo po.
Sundalo. Bakit naman sundalo?
Sige, gusto ko.
Pulis ako.
Ay, ano ako?
Ako
Ako sundalo!
Ba- bakit sundalo?
Para, para magbaril!
Ako bambero.
Ay, pag, paglaki eh.
Ako, ako bambero.
Bakit?
Bembe? Bembero.
Bambero ako pag nasunog yung bahay.
Hoy!
Eh, ikaw sundalo. Bakit naman gusto mong